Ayoko! Ayoko nito!
Ano ba talaga, Mika? Nabubisit na ako sa'yo ah!
Gusto ko na ice cream! Gutom ako, kuya! Gusto ko ice cream!
Ganyan ito, Mika. Antayin mo ako dito ha. Di ba gusto mo ng ice cream? So medyo malayo pa yun, doon pa yun ako bibili oh. Tapos ang tagal-tagal mo maglakad.
Gusto ko na ice!
Oo nga, sige na, sige na. Tumigil ka na. O, bibilang kita, Mika, ng ice cream ha. Aantayin mo ang kuya dito. Okay? Okay ba yon? Ha?
Ice cream!
Oo. Mika. Sige na, bibili na ang kuya ng ice cream. Ha? Antayin mo ko dito, huwag kang magwawala. Antayin mo si kuya. Babalik si kuya na may ice cream, okay?
Ice cream!
Okay ba yon? O sige na, may iiwan na kita dyan ha. O, sige.
Kuya! Ah! Kuya! Ah! Ice cream! Kuya! Kuya! Ah! Ah! Kuya! Ice cream! Kuya! Kuya! Ice cream! Kuya! Ice cream!
Ah, Nene, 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 teka lang. Bakit ka umiiyak?
Ice cream!
Ha?
Ice cream!
Sino kasama mo dito?
Kuya! Kuya!
Tayo ka, tayo ka, tayo ka. Dali, dali, tayo ka, tayo ka. Gusto mo na ice cream?
Ice cream!
Ah, sige, ganito. Asan ang kuya mo?
Kuya, ice cream!
Ah, sige, bibili kita ng ice cream, ha? Pero ganito, kasi papasok ako ng trabaho, eh. Ah, gusto mo, sama na lang kita para hanapin natin yung kuya mo.
Ice cream! Ice cream!
O sige, bibili tayo ng ice cream, tara. Ah, Nene, upo ka muna. Dali na, upo ka muna. Ah, Nene, upo ka muna dyan ha. Behave ka lang ha. Okay po.
Ice cream!
Ah, sige, bibili tayo mamaya pagkatapos ko magtrabaho, okay?
Oh, Enzo. Sino yung kasama mo?
Ay sir, good morning po. Ah, sir, nakita ko kasi sa labas sir eh. Umiiyak eh. Hinahanap yung kuya. Eh siguro, iniwan ng kuya. Kaya naawa rin ako. Baka kasi mamaya pagdiskitahan ng mga tambay eh. Kaya sinama ko muna sa office.
Tama yung ginawa mo. Pero, Enzo, huwag mo papakita kay Ma'am Chloe yan, ha?
Oh, sir, baka pwede niyo naman ako tulungan, no. Eh, sabihan niyo na lang ako pagpapasok si Ma'am Chloe para mailabas ko muna yung bata.
Sige, titimbrihan kita pag tumawag si Ma'am Chloe, ha?
Sige, eh. Ah, Nene, huwag ka masyadong malikot. Mamaya baka makabasag ka.
Sir, maglilinis lang ako, sir.
Sige. Ne, ano nga po lang pangalan mo?
Mika po.
Mika, ano ba talaga nangyari sa'yo?
Ice cream! Ice cream!
Tapusin ko lang itong ginagawa ko, bibili tayo, ha?
Ah, Enzo, i-file mo na itong nagawang report kasi baka mamaya pag dumating na naman si Ma'am Chloe, ako na naman pagalitan yan.
Sige po, sir.
Oh, sino tong batang to? Bakit naman? Sino nagpapasok nito?
Si Mika nga pala.
Ah, Mika. Hello, Mika. Cute mo naman, Mika.
Mika, umayos ka na upo, Mika. Baba mo yung paa mo, dali na. Sige na, bibili tayo ice cream.
Ice cream!
Carlos, would you care to explain what happened?
Yes, ma'am.
Di ba binigyan kita ng palugit prior the set deadline? And up until now, sobrang late mong pinasa yung mga reports. What happened? Explain mo sa akin.
Sorry, ma'am.
At ikaw naman, Enzo, sino yung batang yan, ha?
Ma'am, pasensya na po ah. Eh, naawa po kasi ako sa bata.
Mika, please.
Nakikita ko po sa kalsada, umiiyak. Eh, hinahanap po yung kuya. Kaya tinulungan ko na lang po. Sinama ko po dito sa opisina.
Haven't I told you before, policy sa company natin na huwag kang magpapapasok ng strangers not unless may consent ko, di ba? I am warning you, Enzo. Kapag hindi mo pa nilabas yung batang yan dito sa opisina, mawawala kang trabaho.
Po, ma'am, pasensya na po.
At ikaw naman, Carlos, kapag hindi mo pa natapos i-edit yung mga campaign videos, I have no other options but to fire you as well. Understood?
Yes, ma'am.
Okay, sige, magsibalik na kayo sa trabaho nyo.
Oh, see? Narinig mo na mata yung sinabi ng boss natin, no? Pasa mo na yun. Baka matagal tayo sa trabaho nito.
Labas ko na lang din po yung bata. Mika, tara na. Labas na tayo.
Ingat kayo.
Tara, bibili na tayo ice cream.
Ice cream!
Okay po, bibili na po tayo.
Ice cream? Bili ta ice cream?
Mika, upo ka muna dito. Upo ka muna dito. Mika, maiwan muna kita dito ha. Ipapasa ko yung file tapos babalikan agad kita. Okay?
Ice cream! Gutom!
Sige, pagbalik ko bibili agad tayo ng ice cream.
Gutom ako!
Okay?
Ice cream! Ah! Ah! Ouchie! Ah! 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 Ouchie! Ah!
Bakit?
Ah! Sakit! Dito, dito, sakit!
Ba't may pasa ka?
Bugbog ako, kuya! Bugbog ako, kuya!
Ganun ba? Sige, ganito.
Ouchie!
Pagkatapos ng trabaho ko, pupunta tayo ng police station para i-report yung nangyari sa'yo. Saka mahanap rin natin yung pamilya mo, okay?
Ouch!
Sige na, babalikan agad kita.
Ouchie! Ouchie!
Ano ba yan? Hindi ko na alam kung paano ko sisimulan to. Hindi pa ko nakakalahati sa pinapagawa ni Ma'am Chloe.
Ano, tara, break time muna tayo.
Jeboy, ang dami ko pang ginagawa dito.
Pwede bang tulungan dito?
Naku, kailangan mo tapusin yan. Kung hindi, mapapagalitan ka ni Ma'am Chloe.
Yun ang sinasabi ko eh.
Alam mo kung paano mo matatapos yan. Mag-break time muna tayo para di ka ma-stress dyan. Tara!
Sige, tara.
Mika! Ano ginagawa mo? Ba't mo pinakailaman yung laptop ni Sir Carlos? Ako, Mika. Mamaya matanggal ako sa trabaho. Sige na, tayo na. Lipat ka na. Dali na, tayo na, tayo na. Tayo na, tayo na. Ah, sir, pasensya na po ah. Sige na. Dito ka mo po. Tigil na.
Oh! Oh! Ang galing! Sino may gawa nito? Si Mika? Ang galing niya sa animation. Potential to. Iniisip akong paraan. Gagamitin natin si Mika para at least matapos na yung pinapagawa sa atin ni Ma'am Chloe.
Tama yun. Ang galing yun.
Ah, ma'am, excuse me. May good news po ako.
Talaga, ano yun?
Tapos na po yung pinapagawa niyo sa akin.
Sige, tingnan natin.
Tingnan niyo po.
Excellent work! Ang ganda ng execution ng video, ah. Carlos, sabi ko naman sa'yo eh, magaling ka talaga. Dahil dyan, bilib na bilib ako sa'yo.
Ah, ma'am, sa totoo nga po, di naman po talaga gumawa niyan.
Huh? What do you mean?
Naalala niyo po ba yung bata na kasama ni Enzo?
Teka nga, eh di ba special child yung batang yun? So, paano nangyari?
Oo nga po, ma'am. Gifted na po yun sa atin. So parang blessing na din sa atin dito sa office.
Pwedeng tawagin mo yung bata kasama si Enzo.
Okay, ma'am. Sige po. Oh, hello po. Ito na po sila.
Okay, come in.
Hi, Enzo, Mika.
Mika, mo po ka muna. Ah, Ma'am Chloe, pasensya po talaga. May nagawa po bang mali si Mika?
Actually, no. Pinapunta ko talaga kayo dito kasi gusto ko makausap si Mika personally. Cause, as per Carlos, magaling daw sa animation itong si Mika. Totoo ba?
Ah, actually, ma'am, nung nag-break time po kasi sila, sir, eh, naabutan ko po si Mika na pinapakailaman yung laptop ni Sir Carlos.
Talaga ba? Mika, pwede bang tulungin mo yung isang sequence ng video dito para makita ko kung talagang marunong talaga siya.
Sige po. Ah, Mika, pwede ka daw po ba gumawa ulit ng isang animation pa?
Fairness, magaling talaga siya, no?
Yes, ma'am.
Okay na, Mika.
Alam nyo, magiging mabenta to sa mga kliyente natin kapag nagtuloy-tuloy.
Actually, ma'am, hindi ko po kasi alam kung taga saan si Mika at kung nasaan yung mga magulang niya. Kung maaari sana, ma'am, pwede po ako makiusap sa inyo na tulungan na lang po natin si Mika. Actually, ma'am, kasi nakita ko siya sa daan na umiiyak at tinatawag niya yung kuya niya. Tapos, may nakita po akong pasa dito sa braso niya. Ay, sorry.
Ouchie!
Siguro po sinasaktan ng kuya niya. Pwede sana, ma'am, tayo na lang po mag-alaga sa kanya.
Mika? Willing ka bang ano? Meron akong job offer for you. Willing ka ba maging part-time animator sa company namin? Hmm? Gusto mo ba yun?
Mika, gusto mo ng work?
Gusto mo na work?
Okay daw po, ma'am.
Ay, finally!
<laughs>
Congrats, Mika!
Congrats, Mika!
Welcome sa company namin! Handshake!
Mika.
Ay. <laughs>